Okay. Sige, tuloy na natin. Napakahalaga po nito eh. Paunang konklusyon. Okay, in conclusion po sa lahat po ng yun, ano po yung maaari na, maaaring uh, natin pong kunin as uh, an action item po or sa atin po para uh, uh, maka-move forward po tayo. Ang pinaka-una pong konklusyon ay ang ito, ang nineteen thirty-two version po ay isinalin sa Tagalog mula sa orihinal na Ingles. Mula sa orihinal na Ingles. Napaka-importante po niyan. Dahil dito po, maaari nating ikumpara ang Tagalog sa Ingles upang matiyak ang ibig sabihin nito. Ang bawat bahaging panggramatiko mula sa Ingles ay eksaktong maisasaayos upang tiyakin ang kahulugan nito sa Tagalog. In short, yung Tagalog version po is an exact word-for-word translation lang po uh, ng, uh, na galing po sa English. So dahil galing po siya sa English, it follows the rules and grammars of English. Sa mga nakakaalam po ng grammar, medyo dito po ninyo makikita ang kahalagahan nito sapagkat ang Tagalog, you would know, is not very precise when it comes to grammar. But then English is. So dahil po precise siya, yung meaning po ng bawat sentences mad- mad- madiderive natin sa English and then maitalapat natin sa Tagalog. Gumawa po ang inyong lingkod ng ganitong klaseng pagkukumpara at kung sino man na nagnanais ng kopya ay magsabi lamang po at aking bibigyan. Pwede ko po kayong email dyan. Okay, pangalawa, ang bahagi ng sinasampalatayanan ay hindi naglalayong maging kompleto o sistematikong basihan o pagpapaliwanag lang lahat ng doktrinang Kristiyano. Bagkus ito'y isang teoloho- theological na dokumento or a theological document na naglalayong ipagtibay o ibagsak ang mga ortodoksiya o heresiya na namamayagpag ng kanyang panahon. Um, this makes the, the, the Articles of Faith o ang bahagi ng sinasampalatayanan as an occasional document. Ano po yung kahalagahan nun? It makes us uh, more aware that uh, there is a, there are specific historical um, events that uh, occasioned or nag-brought up, uh, na nag-cause po ng paggawa po ng mga artikulo ng pananampalataya. Uh, ibig sabihin po, for us to understand the back, uh, the, the entire thing, the, the, the Articles of Faith, per article, we need to know po yung kanyang background historically. At dahil po hindi niya tinatry maging kompleto o sistematiko, di tulad po ng mga systematic uh, theological explanations po or books, no? Medyo Uh, very specific po siya sa kanyang aplikasyon. Meron po siya mga specific things na ina-address, which is in this case po, ipagtibay at ibagsak ang mga ortodoksiya at heresiya na namamayagpag ng kanyang panahon. So, ibig sabihin yung mga bagay na ortodoksiya, yung na mga pinananampalataya ng Kristiyano ng una pa ay tinataguyod, at yung mga pananampalatayang ibinagsak na ng una pa ay patuloy na ibinabagsak. So in short, it gives us a lot of uh, basis historically dun sa pag-iinterpreta po ng ating bahagi ng sinasampalatayanan. At ang pinakamahalaga po na, na makukonklusyon po natin dito, ang dokumento na pinamana po sa atin ng ating mga magulang ay nagpapatunay na ang UNIDA ay bahagi ng reformado at ebanghelikong kasaysayan at marapat lamang manatili sa ganitong kalagayan. It gives us confidence as UNIDA na hindi po natin minana ang isang pananampalataya na walang pinagmulan. We belong to an historic Christian faith, and it being a faith part of the Reformed faith and the Evangelical faith po. Reformed faith po ng uh, Europa at Evangelical faith po ng mga Amerikano. Na napakalaki pong halaga po nito na, na nagtuturo po sa atin na ang UNIDA ay hindi lamang sumulpot po kahit mula sa, sa, sa kawalan. Na tayo po ay meron pong minanang pananampalataya at marapat lamang manatili ito sa ganitong kalalagayan. Meron pong part two po ito. Uh, puputulin ko lamang po saglit sapagkat ten minutes lang po ang YouTube. Uh, pagpapatuloy ko po ang susunod na, na chapter po nitong pagpapaliwanag na ito. Marami pong salamat.